Hello mga katesans! Magluto naman tayo ng requested recipe sa akin na rellenong bangus. So, gamit tayo ng apat na malalaking bangos. Mga bawat isa sa kanya nagkilo ng 1.5 kilos. So, apat yan. Then, gamit din tayo na 1 kilo na pork giniling. Then, yung ating flesh ng bangos, eto nahimay na natin. Pinakita ko yan kanina. Yan. Makikita nyo mamaya kung paano nahimay siya. And then, gamit din tayo na, of course, chopped onions, chopped garlic, then red and green bell pepper. And of course, ang ating pampasarap at nagbibigay tamis sa ating relleno, ang pasas. Then, meron din tayong carrots. Pinadaan ko na siya sa food processor para medyo mabilis. And then, garbansos, green peas, pickles, and then of course, ang ating salt, black ground pepper, food seasoning, soy sauce, and lagay tayo ng konting vinegar para iwas panis. Then of course, our binder, bago natin makalimutan, nilagay tayo. Last na ilalagay natin sa ating ingredients ang 3 eggs. Ariyan. Ating awaiting part. Tatanggalin na natin. Papaanakin na naman natin siya, guys. Kaya mag-alala guys kasi sa lahat ng isda, pinakamakapal ang mukha, ay may pinakamakapalang balat ang bangus. So bibili lang, actually ito spatula sa ano to eh, panghiwa to ng cake. So first pala muna, ano, ayan. So nabali ko naman yung ano, baliin pala muna natin na ang buntot ng sirena. So ayan guys, kailangan baliin natin kasi para lumabas yung laman later. So nabali na natin guys. So ayan na, bali-bali na.
<clears throat> So, ito palang leeg niya. So, kailangan din natin baliin. So, yan. Yan. Ito. Kasi, kailangan siyang ma-disconnect dito sa kanyang esophagus. So, para mapalabas natin siya. Diba? So, ayan na guys. Cesarean period. Parang hirap ano, pero kayang-kaya nyo to. Kayang-kaya nyo ito. At pag natuto kayo nito, talagang kakaririn nyo na ang pagbebenta ng relyeno. Lalo na itong nalalapit na Kapaskuhan. Ayan guys. Ayan o. Makapal kasi ang balat ng bangus eh. Kaya, huwag kayo mag-alala na mabutas. Siyempre, konting ingat pa rin. Actually, kala ko nga mahirap ito mag-ano eh. Mahirap magpalabas ng laman. So, kailangan mo lang pala ng spatula. Actually, ito panghiwa ito ng cake namin. Ayan na guys. O, tingnan mo guys, so, humihiwalay na yung laman sa kanyang balat. So, paikot lang natin siya ng ganun para makuha natin yung other side. So, ayan na. So, after that, ito naman tayo sa kabilang side niya. So, ipasok na naman natin yung spatula. Ayan. Ayan. Dire-diretso lang. Once na ipasok nyo na yan, dire-diretso na yan. Dire-diretso na, diretso. <clears throat> Ayan. Sabi nga ng mga Bisaya, dire-diretso lang, diretso. O, ayan, diretso rin tayo dito, ah. O, diba, guys? Parang galing ko. Yan, ganun-ganun lang yan. O, diba? Practice makes perfect. O, ayan, dito naman tayo, dito sa side. Medyo paikot-ikot. Yung pag napasok natin spatula, medyo paikot-ikutin lang natin dito sa other side kasi meron pang laman dito eh. Nakita nyo, guys? Ginaganon ko siya dito. Ito yung spatula, di ba? Medyo i-curve nyo. I-curve nyo downward. O, di ba? Parang galing ano. Wow, nagturo. Feeling expert. Hindi, kayang-kaya nyo rin. Ito kasi kailangan i-bend natin downward, di ba? <laughs> O, ayan. O, ito rin, the same thing. Bend natin downward yung spatula para once kinuha natin yung meat, dire-diretso, hindi tayo mahirapan. So, ayan na guys. It's a baby boy. <laughs> Parang twins to ah. So, ayan guys, nakita nyo. O, diba? Ganyan na press lang yan. O, diba? O, ayan guys. O, yung mga lumalabas na yan, may ano to mga taba. Pwede nyo rin ihalo yan. O, diba guys? Sabi sa inyo eh. Kaya-kaya nyo yan. Una, maninibago kayo. So, una, pang-apat na gawa. O, ayan na guys. So, natira tong balat.
Diba? So, ayan guys. Oh, diba? Wala na siya. So guys, ito yung gagawin nating relleno. Ito yung skin ng ating bangus. Mga 4 na bangus na relleno ang gagawin natin. So, ito na siya. Tinanggal ko na yung laman sa loob. All we have to do is to marinate them for an hour. Or mas maganda kung medyo tagalan nyo pa ng konti. So, ayan. So, ito guys. Nagpiga ako ng calamansi juice. And then, gamit din tayo ng soy sauce. So, let's mga 3/4 cup soy sauce for sa apat na bangus. So, mamarinate natin siya. Isang oras or 2 hours, pwede na. 30 minutes, pwede na rin. And then, ito yung kalamansi na pinigaan. Kalamansi juice. So, ayan. So, ayan lang guys. Marinate lang natin siya. Diba? Para magkaroon ng lasa ang ating balat ng bangus. So, around apat siya guys, ah. So, apat na bangus. Rellenong bangus. So, yan o guys, ang bangus. 3, 2, 3, and 4. So, ayan, marinate lang natin siya guys. So, this time, nagpakulo ako ng tubig. So, ilagay na natin ang ating bangus meat. So, pakuluan natin siya ng around 10 to 15 minutes. Maglagay tayo ng 1 teaspoon of black ground pepper and 1 teaspoon of salt. Cover muna natin siya for a while. After 15 minutes, okay na ang ating bangus flesh. Kunin na natin siya and drain natin. So, after draining, mag-start na tayo maghimay. I-debone na natin ang ating bangus flesh. Tanggalin na natin yung isang balahibo.
Ayan. Tanggalin natin maigi ang ating makikitang mga tinik sa ating bangus meat. Himayin natin maigi para madali natin makita ang mga tinik. Kailangan matyaga tayo sa paghihimay at sa pagtatanggal ng mga tinik. At saka dapat pinong-pino ating pagkakahimay. Actually, may naumpisa na kaming himayin ang ibang mga bangos meat.
Let's start guys. Maglagay na tayo ng ating mantika.
Set aside muna natin siya. Let's start cooking our ingredients for our rellenong bangus. So this time, maglagay tayo ng mantika in a pan. So unahin natin ilagay ang ating garlic. Then sunod natin ang ating chopped onions. Ang bango ng aroma ng combination ng garlic and onions. Napakabango, nakakagutom. Then unahin natin ilagay ang ating pork giniling. Sutayin natin ang ating giniling until na mag golden brown siya.
So ito
Guys, luto na ang ating pork giniling.
Lagay na natin ang ating green peas and garbansos. Then let's saute again. Lagay na natin ang chopped carrots. Ayan, napaka-healthy ng ating rellenong bangus. Then our green and red bell pepper.
Lalagay na natin ating bell pepper. Raisin,
Sunod natin ang ating raisins.
chopped pickle.
And ilagay na rin natin ang ating pickles. Chopped pickles.
Ayan guys, huli natin ilalagay ang ating bangus. So, magtimpla muna tayo ng, lagyan muna natin siya ng
So let's saute again.
So, ayan na guys, ang ating meat.
So this time, ilagay na natin ang ating hinimay na bangus meat.
Ating kanina.
So ayan, pinong-pino siya.
Kawawa yung
So haluin natin maigi.
Siya ng ito ng mga half teaspoon ng salt. Then, black ground pepper. 1 or 2 tablespoons.
Let's add 4 tablespoonful of soy sauce. Na natin siya and palamigin natin.
Start na tayo.
So let's start na natin lagyan ang balat ng ating bangos ng ating fillings. So ayan. Siksik natin maigi pababa. Ayan, press natin downward para masiksik siya maigi.
Ayan guys.
Dire-diretso lang ang ating paglagay ng ating fillings. So, press natin pababa.
Pati ulo ng ating balat ng bangus, lagyan din natin ng fillings. Yan. Tatahiin natin later on ang parte ng head ng bangus para hindi mag-spill out ang ating fillings once na prinay natin siya later. Ayan, siksik na ang ating rellenong bangus. Napaka-healthy. Siksik na siksik. So actually may na-refill na kami kanina later ng tatlo. So meron na tayong apat na rellenong bangus. Ayan, later didredge na natin siya sa ating all-purpose flour. For the meantime, medyo tahiin muna natin ang head part ng ating bangus to prevent na mag-spill out ang ating fillings later on once na nag-start tayo ng ating frying. And ito na, mag-dredge na tayo sa ating all-purpose flour. So bakit natin ginagawa to? Para once na nag-fry tayo, hindi didikit ang ating rellenong bangus sa ating kawali. Ayan guys, ready na tayo for frying. Ready na tayo for frying. So mainit na ang ating mantika at ilalagay na natin ang ating rellenong bangus for frying. I-fry natin siya until golden brown na siya. So alalay lang ang ating apoy.
It's done, guys. Ready na siya for food decor. So, yan ang ating rellenong bangus, guys. So, tingin pa lang, sobrang sarap na.
So guys, nandito naman tayo sa much awaited part ng ating vlog. So, syempre, titikman na natin ang ating fruit of labor na rellenong bangus. Ayan guys. Tikman na natin. Wow, sarap. Sarap na guys, promise. Papaani rice na naman ako nito. Guys, naku. Naku guys, gumawa na kayo ng rellenong bangus. Bukod sa may pang-ulam na kayo, may panghanda na kayo, pwede pwede pa to na gawing negosyo. Lalong-lalo na malapit ng Pasko. So guys, ito naman tayo. Only rice na naman. Sarap. Sarap na guys. Oh, rice, oh. Yummy. So guys, what are you waiting for? Try nyo na ang rellenong bangus. Napakasarap talaga. So thanks guys for watching. Pasensya na kayo. Napasarap na naman ako sa kain ko.
Thanks for watching. Don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Bye!